Hindi, bi kinakati ako. Wala, kasi tignis. Naku, bawal ako sa'yo.
Ah, nagba-vlog kayo?
Oo.
Oh, may udo. Dapat i-vlog mo na yung udo.
Hi guys! What's up guys? I'm Ness again and welcome to my YouTube channel! Ito ang aming mga kamudra. May pagkakaabalahan na naman. Pupunta na naman kami sa pagkakagastusan.
Ito na yun? Hindi ko alam kung anong ginagawa nito sa plagado. Kinabahan ako dun eh. Ay, ang
Ito pala ang aking mga kamudra na ubod ng gaganda.
Guys, maraming
Kung kutis lang naman ang pagbabasihan. Hala, ang haba na ng pila, putik! Nandito ng pila. Ay, hindi. Nag-basketball pala.
Ay, ito na. Oy! Higop muna ng gamot.
Akiri, kiri, ren, tere, ren. <laughs>
Oh, saan mo higop muna ng gamot?
Ang aking mga kamudra na ubod ng gaganda. <laughs> Kahit ako ang pinakapangit sa kanila, ako naman ang nagdadala ng saya.
Mahikain pa.
<laughs> Ay, nako. Maya, mahirap man ako mga kababayan.
Ah, dyan si...
Mayaman naman ako sa kaibigan. Kaya sa mga nanonood dyan, pasubscribe naman. <laughs>
Ganun tumawa. Puro ano na yan.
Ang haba ng pila.
Sino ba yan, Bia?
Naglalaro.
Ay, naglalaro pala. So guys, pupunta na naman kami sa pagkakagastusan.
Sabi ng lalaki, ano sabi niya?
Ko, inano ko dun ah. Saan na?
Tumboy na yun.
Kunyari pa yun?
Ang ginagawa natin doon?
Magtitinda dyan.
Baka tatay, <laughs> baka tatay lang yun sa baba.
Baka tatay lang yun doon.
Uh-huh.
Ako din ah.
Ka talaga namang
Iniisip ko yung sa'yo kasi oh, sa akin abot ko eh. Kaya hindi mo abot abot.
hindi, kasi alam mo, kung, alam mo kung bakit gusto ko dito dumaan?
Taas ang hagdan niya, ano? Di ba?
<laughs> Hello!
Nahapo talaga ako eh. Grabe.
Uy, sama mo naman ako dyan sa channel mo. <laughs>
Kita ko lang ang channel. Nahapo talaga ako dyan. Grabe.
Grabe ito ah.
Hindi. Alam mo, ang pagod, iisang ano lang yan.
Nakatingin yung mga driver eh.
Hoy, samantalang ang pagod nyo kung iikot kayo
Kaya nga.
Ay, ang cute ng aso.
doon na napakalayo.
Ang cute ng doggy nila oh.
Hi, Kuya Ambin.
Hello, nagbablog.
Welcome to my YouTube channel.
Hello, hello. Hello. Shout out doon sa dalawang aso.
Hello, ang cute naman ng ano. Oh.
Hello.
Yay!
Ay, wag ganyan, may kinukuhanan mo kami ah.
Hindi, naka, nagkukuha niya, nag, nagbablog.
Bakit? Ang cute, ang daming may gusto sa aso.
Oo nga. Oh, yan oh. Psst, Meso.
Shout out sa mga aso, oy.
Si Meso yan, si Meso. Ito si Pipa. Pipa!
Manji, Manji, tingnan mo, di ba favorite mo yung mga aso?
Pipa! Oh, Pipa. Oh, timo, tumitingin talaga, no.
Yee! Ay, ang cute naman. Ayun pa, may aso pa. Iniwanan na ako ng aking mga kamudra. Hey, hindi ako kasama dyan sa pictura na yan. Oh. Sama niyo ako. Oh. Talagang pinapahalata niyo sa akin ako ang pinakapangit kasi nai-excite ako dyan.
Eh, nag, nag-YouTube channel ka pa eh.
YouTube, YouTube channel ko ba yan?
Dari-dari-di-dan, dari-dan, di-dan.
Ay, grabe. Grabe init.
Kaya pupunta ka mo kami sa rally. Okay. Smile, girl.
Talaga akong taga-bitbit ng mga ano ha. Maganda din. Dapat dyan na lang ako. Maganda ako dyan sa cellphone mo eh.
Tayo rin yung magkakasama sa ano, ano, sa Iglesia ni Cristo, ano?
Oo. Ay, hindi ako kasama niyo doon.
Sabi nila.
Wala na yan ah. Wala na.
Ha?
Mayroon pa ba eh?
Nako, kung ano, Diyos ko po, madaming makuha ang bigas. Ako talaga, ang daming bigas eh. Iya, siya kasama mo nun.
Hmm?
Tapos ang pagdating doon, di man namin napikinabangan. Nagtatay kami mag-asawa.
Ganon? Hindi kasi ako mahilig sa mga pila-pila.
May maganda, may hindi ano.
Ala, akong katyaga-tyaga sa mga pila.
Baktot, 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 baktot nila.
Pag ganyang mga pilahan,
Ako ata pinakamadaming nadalang bigas.
Tapos si Linlin, naka-heels, naka-heels si Linlin.
ayoko talaga.
Naka-heels pa, pati si Bia, no?
Naka-heels sila, naka-heels sila.
Naka, na-sexy-sexy pa.
<laughs> Naka-heels ba kayo?
<laughs> Mag magbubuhat ng bigas sila. Diyos ko. Buntis ako nun eh. Hindi ako kasama.
Ayan.
Buntis ako kay Nigel.
Dari-dari-daran, di-di-dan, di-dan.
Kung sumama ko to, di na nga nakauwi ng maaga. Malayo daw nilakad nyo eh.
Ay, oo.
Pag,
Layo talaga, nawawala pa yung sasakyan kasi
pagdating kasi ka sa company, bawal nang mag-video.
kasi nilipat na yung ano, bus.
Kaya, pinahaba na lang pila doon kay Agnes para tayo makapasok.
Hello, Batayon! Welcome to my vlog. <laughs> Kaklase yun ni, kaklase yun ni, kaklase ni Chinchin. Nhess T V. Oh, shout out kayo, shout out. Oh, panoorin niyo mga sarili niyo. Subscribe niyo ako ha. Oh. Oh. Subscribe my YouTube channel.
Shout out sa'yo! Aaron Paul! Aaron Paul Labigan!
Ay, nako. Ay, maganda dito. Subscribe my YouTube channel.
Sige po. Ako din po.
Puro mga banay-banay ang makikita niyo doon.
Ano pong channel niyo?
Nhess T V. N S E S S T V.
Sige po, bye-bye po.
Uy, ang gagwapo naman ng aking mga ano. Wala akong masabi.
So guys, dahil sa dami ng mga nagbabasketball dito sa subdivision, dami nagbabalibol.
Uy, nagbibideo naglalakad.
Siyempre, welcome to my channel.
Oo nga, no?
Nakakangalay din pala to. Malapit na tayo sa company. Ganda ng aming. Palabas na po kami ng subdivision. Kailangan ko ng bilisan at ako'y iniwanan ng aking mga kaibigan. Ang dami kasi nagpapa-shoutout dun sa mga nagbabalibol. Good morning, Mami Sweet! Welcome to my channel!
Hello.
Hi! Eh, ang ganda naman ng bisita ko.
Hoy, ano? Nag-vlog ng
Makiki, maki, makiki ano kami, makikigulo kami dito sa company. So guys, dito ko na to tatapusin ang aking video dahil nandito na kami sa pagkakagastusan. <laughs> Di pa daw, di pa daw. Wag daw muna, sabi nila. Wag daw muna, gusto pa nilang makita. Wait lang. Ha, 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 ha. Kung kutis lang naman ang pagbabasihan, wala nang tatalo kay Jima dyan.
Diyos ko, yun na talaga. Ayaw na ayaw ko. May bina, may mga binabarter na tuta, ang gaganda. Yung mga ano talaga.
Kuya, ang ganda ng ano, nung, nung setso ni ano, Kuya Ambi.
Mamaya na ako magpipis mo, kumihika ako.
Alas ko, hirap na hirap na talaga nito. Sa ilo pa tayo.
Ay, sus, Diyos ko, Marias. Dami na natin.
Ang dami na, naiwan ako doon namin nagpa-shout out sa ano, mga nagbabalibol.
Hi guys. I'm here.
So guys, gusto ko ipaalam sa inyo na dito po ako dati nagtatrabaho sa building na ito. Yan. Kung nakikita nyo.
Ayun siguro, ayun oh, sa taas oh, nakaano oh.
Hindi, hindi sa baba lang, sa baba.
Ay, hindi yan. Pero yun siguro oh, tingnan mo yung mga tela oh.
Mm-mm. Tambak pa. Uy, sa ano, after two months magsisale ulit.
Ang galing. Sana may pera na tayo, no?
Mm-mm. Mag-aabang tayo ng abang ng sale dahil yun lang ang kaya natin. <laughs> Nabilaw ka na ako. O, di, di ba? Nandito na tayo. Kung doon tayo dumaan sa kalsada.
Init pa.
Diyos ko, napakainit pa.
Oo,
Mapupuno pa tayo ng usok ng mga tricycle at ano. Papakita ko lang guys yan. Diyan ako. Akyat baba ng mga panahong ako ay nandito pa nagtatrabaho. Yan. Yung building na yan. Kita niyo kung gaano kataas yan. Mula first hanggang third. Akyat baba ako dyan. Kaya ako ay mapagod na. Papatayin ko na at baka ayaw ng guard. Bawal ang video. Thank you so much guys for watching.